Oh, nakikita nyo na yan, puro lupoy talaga. Namumuti. Grabe ang dami, oh. Oh. Yan na, patapos na sila. Yan, makita natin pag lumapit sila. Titingnan natin yung gaano karami ang huli talaga nila. Ano, grabe ang lupoy, oh. Oh, matindi.
Hi, guys! Hi, guys!
<laughs> Kaya mag-asawa, guys. <laughs> Grabe. Sintad na yung bangka nila sa lupoy, oh.
Guys, kung order kayo ng lupoy, dito lang. Malampaya.
<laughs> Puno. Oh, grabe ang dami. Puno talaga.
Malapit na kaming malubog sa lupoy.
<laughs> Sintad na, oh, malulubog na sa lupoy. Tinulada talaga. Grabe, pagkalupoy sa Malampaya Sound. Oh.
Ano, wala nang lambat, guys. Puro isda na lang.
<laughs> Wala nang lambat, puro lupoy. Halos walang mahawakan. Oh. Grabe, sintad. Yan man ang Malampaya Sound, matindi. Oh. Grabe pagkalupoy. Ah, puno, oh. Mga 200 kilos. Sintad ang bangka. Oh, grabe. Yun lang, guys. Maraming salamat sa panonood.